Sa pagpapatuloy ng layunin ng NDR/IEL Department, isang outreach activity ang isinagawa ng mga kapatiran sa Lutucan Adventist Church sa mga kalapit nitong lugar. Sila ay nagsagawa ng mga aktibidad katulad ng pagdadalaw at pamamahagi ng pagkain. Si Lanmiel Macatangay para sa Balitang May Pag-asa.
Nagsagawa ng IEL NDR o mas kilala bilang pangangaral tungkol sa salita ng Diyos ang Lutucan SDA Church. Kaya naman puspusan ang kanilang pagtuturo sa mga bata at mga nakatatanda. Layunin ng programa na abutin ang mga tao na mapabalitaan, palakasin ang kanilang espiritual at mabigyan ng wastong nutrisyon para sa kanilang kalusugan.
Ay narito sa Sariaya Police Station sa Abalon. Kami po ay magkakaroon dito ng tinatawag na devotional bago po magkaroon ng formation ng mga kapulisan at ang mga estudyante na nag-aaral na maging pulis.
Pinangunahan ni IEL NDR Coordinator Reggie De Leon at ng kanyang team ang pagdadalaw. Nagbigay ng munting pagkain at mga spiritual advice ang team at natuwa ang mga inmates.
Kayo po ang nagbibigay sa amin ng lakas ng loob at tiwala para kami po ay mapagbago. Sana po ay paglabas namin ay kayo po agad ang aming makita sa inyong tulong. Kahit kayo po ay nag-aabala sa amin, mga binibigay niyong ganito na mga pagkain o anumang bagay sa amin, ayun po yung aming tatanawin ng utang na loob.
Papasalamat po ako sa ating Panginoon, lalo na sa ating kasamahan po sa Adventist po na walang sawang nagbibigay ng kanilang mga serbisyo upang tayo mas mapalapit sa ating Panginoon, upang ang mga kapulisan po ay lagi nilang pinapaalalahanan na huwag maligaw ng landas at lagi pong nasa matuwid na daan. Kaya po, sa ngalan po ng Sariaya Municipal Police Station, Police Senior Master Sergeant Abanilla po, nagpapasalamat po.
Sa Sitio Purvis naman, patuloy na isinasagawa ng pakikipagkaibigan, pangangaral tungkol sa kalusugan at feeding program sa naturang lugar. Bukod sa may kalayuan sa mga naturang mga sitio, sinisikap ng team na abutin o puntahan ang mga tao upang ipangaral ang mabuting balita o salita ng Panginoong Diyos.
Po ay naging masaya sa kanilang pagdating at nagkaroon po ako ng mga panibagong kaibigan. Sila po ay masarap kakausap. Ang mga kapitbahay ko po ay nagsisipuntahan din dito sa aming bahay para po sila ay makinig din po. Mga aral po na natututunan namin ay kami po ay natutuwa din dahil po sa kami po ay natututo na makinig ng salita ng Diyos. Kahit po papaano ay ang bawat isa po sa amin ay nakakalimot ng aming mga problema, nakakatawa. Nagaan po ang aming pakiramdam dahil po sa kami ay nakakakinig po kami ng salita ng Diyos dahil nga po kami ay sa may kalayuan, ay talaga pong halos hindi na po kami nararating ng mga ng mga tao pong nasa gawain po ng Panginoon.
Sa kanilang paglisan, taglay ang kasiyahan ng team na nakapaglingkod sa naturang lugar. Layunin makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Lanmiel Acer Macatangay, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.